Ngayong araw ay samahan nyo naman akong gumawa ng isang money cake. First time ko itong gagawin kaya sana hindi siya maging failed. May plano talaga dapat ako kung kailan ako gagawa ng money cake. Yun nga lang talagang may nauna na magpagawa nito. Bali, ang ginagawa ko nga pala dito ay nilalagay ko siya doon sa plastic ng yelo. At nung time na ito ay wala pa akong plastic talaga dito na pang money cake. Kaya ayan, puro tape na lang. Tinutupi ko na lang yan pagkatapos ay lalagyan ng tape. Tapos yung dulo, dahil nga sobrang haba, ay pinuputulan ko na rin yan. Saka ko naman siya sasarhan ng tape. Kailangan lahat ay may tape, yung hindi siya nakabuka. At eto na lahat ang aking nagawa. O diba, ang dami. Ayan, matagal ko rin yan bago natapos. Hindi ko na lang pinakita sa inyo isa-isa dahil mapapahaba pa. Pagkatapos ko namang mailagay sa plastic isa-isa, eto naman nga at aking pagdudugtong-dugtongin yan. Ayan, syempre gamit din ang tape. Kabilaanan ko yung nilalagyan ng tape kasi baka pagka kabila lang ang nilagyan, hindi siya mahuhugot. Pagkatapos ko mapagdugtong lahat, ay eto naman nga at may straw dito. Lalagyan ko siya dito bago ko siya bilutin kasi ito yung pagdadaanan ng magiging stick. Lalagyan ko kasi siya ng stick para kapag hinugot ay iikot siya. Ayan, syempre may kinokopyahan din ako niyan dahil first time ko nga lang tong gagawin, eh, hindi ko pa alam kung paano gumawa. Kaya ayan, syempre nanood muna tayo kay Lolong YouTube. At habang binibilot ko to ay sobrang laki niya or sobrang, sobrang kapal niya. Kaya ang ginawa ko diyan, inulit ko yan at kada isang plastic ay binubutasan ko. Tinutusok ko siya ng toothpick dahil nga ayun may mga hangin ba na natitira sa loob. Kaya ayan yung dulo niya ay binubutasan ko ng toothpick. At ayun naging okay naman dahil nga medyo numipis siya or nawala yung hangin. Kaya ayan kung titingnan mas okay siya ngayon kumpara kanina na sobrang laki ng pagkakabilog. At ayan na nga, okay na. Lagyan ko muna yan ng tape. Ngayon naman ay mag-uumpisa na akong assemble itong ating cake. Bali dito nga sa board ay naglalagay lang naman ako ng glucose. Malapit lang naman ang pagdadala nito pero dahil nga kailangan ay kumapit yung ating cake, ayan naglalagay ako dyan ng glucose. Pagkatapos ayan nga maglalagay na rin ako ng filling diyan. Pagkalagay ng filling ay eto naman nga at ilalagay na natin yung pangalawang layer. O diba? Kada sipat na naman tayo diyan na talaga naman lagi ngang hindi pantay ang aking lagay. Bale dito ay magka-crumb coat lang muna ako diyan. At kung napapansin nyo, yung cake na yan ay may awang siya sa gitna. Pero okay lang naman kasi matatakpan naman nga yan at nilalagyan ko nga yan ng frosting. Pagka-crumb coat ko nga pala diyan ay nilagay ko muna yan sa ref na mga 10 minutes. At nung after 10 minutes na nga ay eto na nga at maglalagay na nga tayo ng pera dito sa gitna ng cake. Bale sinusukat ko na muna yan at naglalagay nga ako ng marker. At yan nga no nakagawa na ako, saka ko naman tatanggalin itong cake na nandito sa may ibabaw. At dahil first time ko nga itong gagawin, talagang ingat na ingat nga ako sa pagaganito talaga at ako'y medyo kinakabahan nga at sana nga ay maging successful nga itong aking gagawin na money cake na ito. Pagkatanggal nung nasa gitna na iyan, ayan, inayos ko na laang din at inano ko niya, parang medyo siya mababaw. Pagkatapos ay tinesting ko na rin kung talagang Pwede na, kaya lang eh medyo mababaw pa talaga, kaya yan nilaliman ko pa rin ng konti. Dapat kasi eh medyo malalim dahil nga yung ano, yung tinanggal natin dito ay ibabalik ko rin yan dyan. At eto na nga ang second try at ayan, sa tingin ko naman ay okay na ito. Tapos dito nga pala sa may gilid ay naglalagay ako dito ng stick. Ayan, kung nakita nyo yung una kong ginawa na may straw, ayan, doon ko yan ilulusot doon sa may straw. Para nga daw kapag hinila ay iikot siya dahil nga merong straw sa gitna. Ang galing nga lang at hindi ako pinahirapan nito. Ay, unang pasok ko pala ng straw ay nag-shoot na kaagad, ay ng stick ay nag-shoot na kaagad doon sa straw. At eto naman yung aking tinanggal kanina, ayan, ibinalik ko na diyan. Pero binawasan ko yan kasi nga sobrang kapal. Pagkatapos ay ayan, inaayos ko lang at nilalagyan ko ulit ng crumb coat yan, yung para matakpan yung pinakaguhit niya. Nilagyan ko na rin nga pala ng stick iyan para dyan nga yung palatandaan, ayan nga yung huhugutin. Saka naman naglalagay na ako diyan ng final coating. Medyo mahirap nga lang maglagay ng frosting dito dahil nga may nakaharang na stick. Pero ayan, carry na yan. Talagang tiyagaan lang talaga ng pagpapakinis. Pasasaan ba kamot kikinis din iyan? O, di ba napakinis ko na. At anong time na yan ay naglalagay na nga ako diyan ng rosette. O, di ba ang dami kong palagay ng rosette diyan. Nakikita ko kasi sa ibang mga nagagawa ng cake, lalo na kung may mga topper na ano na ilalagay diyan sa ibabaw, hindi na naglalagay ng rosette yung iba. Pero dahil nga iba-iba rin tayo ng way ng paggagawa ng cake, eh, ayan ang akin. Tapos ayan, nilagay ko na rin nga pala yung logo dyan ng Paw Patrol sa gitna. Pagkatapos ayan, nagpipe lang din ako dyan sa pinaka-board. At eto na po, tapos na ang ating cake. Hindi ko na pala na video ano ako naglagay ng mga topper diyan. At ayan nga ang ating money cake. Tapos na. Happy birthday kay Kevin Love. Ayan, dahil nga itong video na ito ay late upload na naman, eh, ayan, belated happy birthday. At eto na nga ang katotohanan. Titingnan nga natin kung mahihila nga. At ayan nga, at buti na nga lang talaga at nahila. Nawala na yung pinaka-topper niya sa ibabaw dahil paghugot nga niya ay natanggal nga kaagad yung pinaka ano, yung kulay blue na pangalan niya. At ayan nga ay okay naman ay oh, naging successful naman ang aking kauna-unahang gawa na money cake. Akala ko talaga hindi yan mahihila or yung mag-i-stuck ba siya, yung hindi talaga siya mahihila. Pero ayan, okay naman, successful. Salamat nga po pala sa umorder ng money cake na ito at ako'y naka-experience din gumawa. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.